Ayan guys, sasakay na kami nito. Ang laki nito. Habang ano niya, no?
Yan guys, habang wala pa kami pasok, mabakasyon muna tayo sa Cebu. Tara, akyat tayo ng barko. Let's go.
Ayan guys, papasok na kami. Tara, silipin natin yung loob.
Ayan guys, habang papaakyat kami ng barko, may sinundan akong dalawang senior. Naawa ako. Gusto ko silang tulungan. Pero ang dami ko rin dala. Dahil may kasama rin akong dalawang senior. Halos hindi ko na maihakbang yung paa ko. Sobrang bigat ng dala ko. Pero nasa likuran lang nila ako. Kung sakaling mabalan sila, dito na ako. Nakalalay sa kanila.
Taas sa barko ha. Init. Taas. Ano na, anim na palapag. Layo. Pahinga muna, pahinga muna.
Ayan, inunahan ko na si nanay. Dahil nanginginig na yung paa ko.
Taas ito.
Halos hindi ko na maihakbang. Sobrang bigat ng dala ko.
Ah, grabe. Tara guys, sa loob na tayo. Tara. Ah, dalawa yung dalawa. Ayun, isa. Senyor. Saan banda? Saan ang dapit eh? Ha? Pati nga, nawa. Ayan guys. Dito na kami sa loob ng barko. Ayan.
Boss, saan banda sa amin?
Good for two, meron tayong good for two. Diretso po dyan, ma'am. Meron tayong good for two, meron tayong good for two.
Diretso, diretso. Sige, diretso tayo.
Sir, number ninyo ya?
Ay.
Sir, number ninyo?
Ayan guys, napakahaba ng barko na to.
Sa wrong?
Ayan, tingnan ko.
Nasa ano, accommodation.
Sabi. ML59. Boss, patingin ko. Hindi wala kasing hindi ko makita ng number. Okay, tara. Ah, dito. Dito kami.
Dito po sa taas.
Parehas?
Ah, ito.
Oh, sige.
Sabi po. Ano?
Nandito kami. Ay, dito ka na lang muna, palit lang kayo.
Pagka ano, tanong niyo.
Pagpalit ka lang. Kung pumayag, magpalit lang kayo.
Yan guys, pahinga muna tayo. Nakakapagod. Ang taas ang inakyat namin kanina. Yan lang muna guys, bye bye.